Dami kong nakakausap ngayon, ang unang tanong sa akin lagi, meron ba tayong pag-asa pa? But I think we have no choice but to be optimistic. Meron pa naman sigurong pag-asa. Tingnan niyo po yung katabi ninyo kung mukhang may pag-asa pa po ang bayan natin. Ba't kayo natawa? May pag-asa po tayo. But the first step, I believe, it's really acknowledging the problem and trying to look for ways, big or small, that we can pitch in to help. Kung ang problema ay normalized, accepted, inculcated in our culture, kung ang problema ay institutionalized na siya, ibig sabihin lahat tayo apektado nito. It's not just the big forms of corruption, 100%. Napupunta kasi ghost projects, 100%. Hindi lang ito yung bilyon o trilyon ang pinag-uusapan natin. But it's such a part of our culture na pag nagmamaneho nga tayo, di ba? Pag pinara tayo ng traffic enforcer, anong una natin maiisip? Alam niyo na. Sana hindi natin yung ginagawa. Sana hindi tayo nag-aabot, di ba? Pero kahit hindi mo gawin, maiisip mo kasi normal na normal siya. But get that same driver, put him in Singapore. Put her in London or wherever in the US. The same driver, the same person would not dare to do it there. What's the difference? Siguro kasi doon, hindi siya katanggap-tanggap. Sa atin, katanggap-tanggap siya.